MN Drama presents, presents. Han Du Manan So, so ka ka <inaudible> siyang ka sa Ka Amen Anaprasya ka age ka ron meaning second baby and to you Sadaval City Aya tuma tapampor aidan singa na John Day, malate na kita ani ay. Igsan pa ba yata? maulagi, uy. Ah, na na ka pa doon din eh, oh. Paraho na to. Kuya! Oh, mga miss. na mo. Ay, salamat. Pakasakay na kita, Day. kuya, dali mag drive ya, bih. Please, kay malate na kid me. Ah, sige, miss. Bye, blima. Kuya, salamat ha. Pilitin na mo iyao. Kirik, miss. Pwede na tabukhaon kada buntag. Para sa eskulahan. Pwede mo... Magisug sa ba? Mao ba, kuya? O, oh, sige, kuya, mayo pa. Hatagin na lang ko sa iyo number, kuya, babe, para matagsanti ka ni ka ugo. in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver ganina, no? Punso? <laughs> Pag sure, di, di, Bitaw! Sus! Kung dili palang tricycle driver ay, ako, kuy, manguyab niya. Sayang ka siya, no? <laughs> Pagilong, uy. Ikaw, get no? Ape, kita ka, basta gwapo. Wapagyod kay uyab, Joanne. Mama, sad, uy. Kung naa pa ma, gida na utan ako din sa ako. Aw, ako. Okay na kung mag uyab, -uyab ka. Basta parihas din mo nga, engineer. Grabe sa kapa, uy. Dili pa gani ko, engineer. Biskwila pa lang gani ko. Ha? Nga no, di ay. Padong rama si kaon niya na pohon. Pero pa, basihan ba gudin niya profesyon sa ka kataw? Ah, oh, sa uban, dili. Pero ikaw nga doon nag-profesyon nga mahuman pohon. Dili ba Rewarding po pa may naon kung makaba nakagsama ni mo o profesyon. Oh, oh, hinuon ma, pero para na ma. Mas mamatwigin na ang responsable o gugihan. So, um, tanang na ba, pero tapulan gihapon? Dili ba mo diskartis kinabuhi? Joan! Tagsan na akong daan si driver, pe. Magpakuha may City sa buntag dinhi para sa iyo may makaado sa eskwalahan. Sa kaya na mo, mga bis! Ay, salamat intawon ko kuya. Ngunit sa'yo, cute ka. <laughs> Bitaw ya. Uy, sayangan ni mo ya, uy. Gwapo ka ita para mag-tricycle driver lang. Uy, Day. Ikaw ang nutaklas kay eh. Ay, sorry. <laughs> okay, Day. Okay, Day. Oh, o, Day. Ako naman kaya magsikikuhan ninyo. Mas may sigurong na natin ninyo. Ako, Day, si Fernan. Ako, si Joanne. O, kaya na akong amiga, si Christy. Happy naman, tay Valentine's Day, Day, no? Maayo tag na imong hatag na flowers, uy. <laughs> Ikaw, cute. Halo, uy. Nino sabi na sa feelings na nga mahatag ang tagbuhak. Nga no, di ay, papakakasuway. O, pasad. O, pamasa ko kasuway ko, Aw, hinuon, Pero, day, I tell you, nice kid kaayo ang feelings nga na hatag na imong buhak. Day. day. Day, Uy! uy! <laughs> <Day, ay! laughs> <laughs> <ka>, wow! <laughs> na ang flowers kasi naghatag. Girl! This is for you! Ha? <laughs> huh? Sure, uy? Lagay! Awar good ang nakabutang ang name sa card. Oh, ah, ah, ah. ah. Gibilin naman niya siya sa guard good. Nga, nakailaman ang guard nato. Ako nila yung gitugon nga ipahatag ni mo. Ah, Ma'o ba? Di ano ko nanigikan? Ang bot. Di man ipahibaw daw. Ha? Laoy, alaoy. May paka na ka-secret admirer. Sama ka di at day, uy. Masing binuang lang niya. Ala, no? Binuang good taon. May isa no, binuang ano kay gastuhan ginugbuwak. Kaya na kagihatagan ka, na agi gusto na nimo ang naghatag ana. Inday. Kitsa ka kay naghatag sa buwak mo? Kasi ko kabantay nga, oh. na inagsikipara-gara na ako sa eskwelahan. Oh, eh, si Fernan man yung driver. Hello? Um, hello, Juan naka -disturbo ko ako? Wa, man. Doon na kay Toyo. Nanawag lagi ka. Nanawag ti Flower? Eh, ikaw may naghatag? Juan, ang uh, tinood Nagkagusto ko din mo. na ako. Please, kayo ka pa Hindi lang gusto ko na mahayan doon. Doon kay... Huwag makasunas ko ang feeling sa tao na ako nagustuhan. Fernan! Ay, para ka, Joan. Masa ko i-expect uh, na bisan mo sa nimo. Nalipere ko. Kaya yung sulitin mo sa akong feelings. Fernan! OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? Ula kitay. Wala, day, uy. wala no, in fairness ha. Bagay ba yung duha? Guapo ba yung siya? Pero, maulagi yun, eh. sad sa ano, eh. Naibawagin ko nga, try yung parents, anak. Ligit to gusto kay tricycle driver ba siya? Day. Oh, unsa the man. na feel niya. Ibang kong gisugot. Oh, Fernan. Dili ka mau Tricycle driver ba ako? Naibawag ko. Pero, dili ba si na ko ang profession sa usaka Buotan pag responsable. Huwag mo ang na nakadanini mo na ako. Salamat, Juan. Ata Dili ka bang maisyo magsugot na lang Congratulations. Nakagraduate ka na yun. Salamat lang ga. Go anak! Oh, <laughs> anak, congrats! <laughs> Congratulations, anak! Eh, salamat din yung mapa. <laughs> Naaalagid ko'y engineer. Uh, ma, pa, um, uh, si Fernan, akong uyab. Oh. Unsa! Nabuhaan ka naman siguro, Juan! Nga nungod taong tricycle driver lang ang imong uyab. Pa, naunsa man yung taong ganak, uy. Pura ka magnahot dan og lalaki. Wag ka makakita og lain. Ma, mahal ko si ako si Fernan. Ako siya og responsable. Eh, bisan unsa bay isulti mo? Engineer o tricycle driver? Ah, ambot ni mo anak ka. Wag ka bi makauyon anang imong uyab. Pa. Linda. <sighs> Pasensya ka na nila, Mama, Papa. Langga, nagkasabot ko eh. Expected din ako mahitabot. Langga, ka, hindi ba ni man ka nga gusto ka magkahuman ng eskwela? Oo, oh, pero maulagi. Wa okay wow, ka gasto para sa college. mau high school ko kutub. Langga, ako mo ay eskwela ni Magdiwas. Ha? Huh? Oh, ayaw, ayaw lang ka. Gasto na kayo. Alam mahal ti ka. Malipay ko nga makatabang ko ni Mo. Langga, ka, babae ka. Lain pa minahon. Langga, hanatong duha. Ako ang mas naikaya. Kung na ako'y matabang ni Mo, nga nung man ako buhaton. Langga. Langga, congratulations! Nag-graduate oh. na ka! Langga, salamat! Salamat ha! Ikainong na nga, nagkawaman ko. Tungon siya mo panikamot. Tarong kay, nandunit naman ko. Mangita ko na bahawan ka para makabawi ko mo. O kung maigot akong ko, magpagkasal na ta. Fernan, I love you. I love you too, Joanna. Joanna! Ano? Ano? Pa? Ma? Oh, Ma'am? Ma Sir? Ah, congrats ni mo, Fernan. Pasensya na ka. Namo kami ato ha, nga. Ubus kayo nga mong pagtanaw ni pero karon kita ganamo nga kung ihanggit ka o determinado. Maong pasaylo kami kung nasayo pa nga mong pagtuon. Sir, nagkasabot ko sa inyong gibati, Adbo. O, pasalamat, ko kayo pasalamat. ni inyong anak sa ako na-achieve na ko rin. O, kung inyari ko hatagang chance, sir, dahil ko rin ko inyong anak. Panggaon ko siya o mahalo na. Fernan, wa na may pagsupak sa inyong relasyon. Basta, narunga lang yun ang among anak. Salamat, Mapa. Isa ato na, ma'am. Sir. Everybody deserves to love and be loved. Bisag, mana may propasyon o wa, as long as love ninyo ang usag-usag. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasal ni Fernan, o nalipay ko kay na na misa akong mga ginikanan. Dinhin na lang ko to salamat, RMN. Yuta kini nga kabilin sa lulu og lula sa among papa. Apadihang namatay ang among papa, ang amo ng maguwang babay ang caretaker ni Siya ang magkupra sa lubi og bahino namo kay kumon paman kini yuta. Ah. Ang titulo niini ini nakapangan pa sa lula sa akong papa. Og natinga na lang ko sa gibalita sa akong maguwang nga may nangangkon kuno ni yuta. Ah. Mga kaliwat kuno sa presidente sa Pilipinas og may gipakitang tax declaration. Maong bipauli din ko sa amo. Og kunya. Unsa kini biduangat eh? Ay, hambut lang ani rin ni. Eh. Og daon ni kay magihawiran man sa silang tax declaration. O may mga resibo sila nga sila na ang nagbayad sa tax, ani, gikan sa 2016 hangtod karon. Ha? Huh? Wadi makabayad o tax ning mga tuga, ah, Na, ampun sa saoban na itong mga kaliwatan, eh, sa mga isu ni Papa, o sa ilang mga iyan o uyuan ng mga buhi pa. Kaya sila may nagatiman, ana. Kaya ang ako, mauman ang pagbantay aning yuta, isip eh, caretaker. Nga, yeah, usama natin, eh, ron? Ah, may nagtabang na noon na ako, nga makakuha og mga supporting documents gikan sa DAR o DNR. Nga lihit mo gyud ang atong titulo. Mao laban lang gyud ta eh. Pero kuya, was sa mga kontra kung tinuod natin, no? Mga kaliwat man dinas presidente. Ah, bisan kinsa pa na sila rin eh. Atubangon Ay kumplito kompleto ta mga ebidensya. Labanan na tong atong katungod isip sumusunod ininyo ta Ah. Eh. Hala. Kuya, wa ang inyong mga kontra. Kaliwat sa presidente? Mao kuno. Apan minagduda nga gidalang ang pangahan sa atong presidente. Mangingilog ng nagyuta nang mga tawha na. Mao. Dugay na manggud ka nang inyong hita, di ba? Oo, oh, dugay na Eh. Mga nubinta o oh, sakat gatos ka na. I Imagine lang ha. Mga lulu og lula pa sa kung papa ang tagiya ng kabutan sa titulo. Dugay na gid isa. Unya, kalit lang nga may mangangkon. Mao Pero bilib ko sa kung ate. Kay fight ekonomiya ang yuta sa mga katigwangan. Si Tio Samuel man eh. Hello, Tio! Hello! Ah, uh, kini naibaw na balita sa ato. Oh, kay nga naman, Tio? Oh, uh, ade, nakapaibaw ni mo diha nga gidakob si ate ni mo. Ha? Si, nga nung man? Ay, nalutsan o gwaran si Agnes, oy. O gidakob, o gipreso. Ha? Nga nung nawaran pa siya, Tio? Bahin saan sa mga kasuha? Uh, ah, sa atong yuta sa pagsukol sa iyang maguwang sa nangilog o yuta na to. Unsa? Na, perting dagu arabas, pilanta. Kaya ang kaso, ang kaso ko ng atin two counts sa qualified thief, mo utsinta mil ko no, ang kansa. Unsa? Hindi pangako pa pang ako magwang babae o kipriso ron sa Orkita Provincial Jail. Two counts qualified thief ang ilang gikaso sa akong maguwang. Wa may dadawat nga sumpuy so na kay litura ra sa barangay gitingob. Nadawat namo almost three months. O nawarant ang ako magwang. Adlok mi nga mapildi sa kaso gumikan sa among kapubre o dili ilado ang among mga kaliwat. Ug hinaot matabangan ni ninyo. Ang ako mga pangutana mao kini sunod Unang pangutana, may titulo mi nga gihuptan ini yuta a ug nakapangan pa sa lula sa among amahan. May mga supporting documents ni nga gikan sa DAR og DENR nga legit kining maong titulo. Apan may bagong nagpaila nga kuno mo itagyan ni Yutaa ah. o may gipakita sa silang tax declaration ni taa ah. Asa may ligon ini ang among titulo sa Yuta o ang ilang tax declaration? Ikaduang pangutana, hining mga nangangkon sa among Yuta, mga kaliwat kuno sila sa atong presidente, ang ay pagunin sila namong tuhuan nga dugay naman yuta Yutaa? Ah. Mga mangingilag ka ni sila? Ikatulong pangutana, ilar ba nga dipapriso ang ako maguwang babae nga may caretaker ni Yutaa ah. nga kumun kay wapam ni mabahin? Mapildi kami sa kaso kay mga pobre ra itaon ni. Ikaupat o katapusan kasong two counts qualified thief ang kaso nga ilang uh, sa kumagwang tungod sa paglaban niya sa among katungod sa yuta sa among mga katigwangan got tamil ang tensa gusto bang ilang gikaso sa kumagwang makalingkawas pa ang ako maguwang in kasuha unsaon palihog abangi og tambagi ko kini ang akong suliran rene Maayong adlaw mga sugintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Kau ba kauban ang ako partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ha mga sugintig paminaw ang muhatag og tubag tambag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical kung si Dr. Obra ang mutubag o ako po punto legal. And of course, kanang mga problema na to sa mga ginadilim droga, emotional, psychological na to nga mga problema, problema sa ato ang pamilya, sa ato ang igsuon, sa ato ang higalas, sa ato ang mga kabutangan, no? Sa ato ang karelasyon, pwede yun. And of course, andam o willing kaayo may nga muhatag o tambagan anang inyuhang mga pangutana o problema. Of course, para makibaw mi o matubag na namo, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com kung email. Na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writer's page. Na tay postal address, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Oroqueta, ato siyang tawgon sa Rene, ngayangan nga Rene, pero di ni mauyang pangan sa Facebook account niya. Hello ni mo, Rene, kumusta mo tanan din ha sa Oroqueta? Hinaot unta kagamay ra ang cases sa COVID. Hinaot unta nga padayon nga magbalig unta sa ato ang pagtuos ug ato ang panglawas, no? O dili lang sa tamugawas, og ug di gyud hanglan. Kabahin ni sa yuta no sa iyang katiguangan ang iyahang suliran today. Sa lola pa no? Ang ila sa ilahang amahan. 90 to 100 years na ang ilahang pamilya aning yuta. Ah, wow, pila ka, ka generations, mga upat ka generations. May titulo silang nakapangalan pa sa lola sa ilahang amahan. Apan, kaning karong bag may nagpailah nga kaliwat sa presidente Agoy nga nangangkon sa ilahang yuta ug may gipakita nga tax declaration sa yuta o gikan 2016 hangtod kuno karon nga nagbuhis sila sa yuta gilabanan sa iyahang maguwang ang maong mga nangangkon apan paglabay sa pilakabuan nabalitaan na lang niya nga gidakop pang iyahang maguwang nga maoy caretaker ani sa yuta o gipreso ang kaso to counts of qualified theft o 80,000 ang piyansa anong qualified theft man? sa upde o kanang kuan din siya empleyado din ni siya atong kihante atong tanawon unang pangutana may titulo may nga gikuptan aning yuta a og nakapangalan pa sa lola sa amuhang amahan may mga supporting documents ni ani nga gikan sa dar ug dnr nga legit ning among titulo apan may bagong nagpaila nga mao kuno itag iya aning yuta a o ang gipakita nila kay tax declaration sa yuta, Asay mas ligon ani ang amo ang titulo sa yuta or ang tax declaration. Okay. Now, atong klaruhon, ang kanang tax declaration maunay nay pagpamatuod sa pagpanag-iya nimo sa usa ka Utah under the Torrens system which is officially recorded sa Register of Deeds. Ang tax declaration on the other hand Maunay dokumento pagprobar probar ni mo nga nabuhisan o nabayaran ng yuta ngadto sa munisipyo or ngadto sa syudad kung diin ni located ang maong yuta no deklarasyon gi declare lang na nimo for tax purposes nga nagbuhis ko ani and kinahanglan ni siya bayran matag tuig between a title and a tax declaration klaro kayo sa ako ang definition nga mas bugat mas naay bili mas convincing ang pagpanag-iya sa usa ka tawo kung ang iyahang gikuptan title or titulo nga registered sa Register of Deeds kumpara sa usa ka tax declaration. Kung ang yuta way titulo, pwede ta secondary proof ang tax declaration. Pero kung naay title ang yuta, mas bugat, mas convincing, mas tuuhan ang titulo sa yuta. Okay, over a tax declaration. Ikaduhang pangutana, kining mga nangangkon sa among yuta, mga kaliwat kuno ni silas sa atong presidente, angay bagyod ni sila namong tuhuan, nga dugay naman ni aning yuta, a ah. mga ngingil, mangingilad ni sila? Okay. Posible na ay reason sad siguro nga nung nakapadeclare po sila, na ang importante, kinahanglan na to susihon, giunsa nila, nga naa sila tax declaration, nga naaman mo'y titulo. Ang akong pangutana ni mo mauni, Sa inyo ang pag anang ng titulo, o sa inyong pagpuyo o pagpanag-iya o paggamit anang yuta. Aware yun mo nga naapod tayo bayranan nga buhis ng dos munisipyo. So ang akong pangutana, na kay di man pud klaro sa inyong hang suwat no kung kamo na ba pud moy tax declaration kay ang tana manggung yuta no rene magkuyog gud na ang titulo ug ang deklarasyon Kung unsay nakapangan sa yuta mo pud nay nakapangan sa deklarasyon ug ginahanglan, kita nga tag-iya sa yuta aware ta sa ato ang obligation nga naatay bayranan nga buhis, realty tax or real property tax ngadto sa munisipyo Matagduig. And naagid kay kupta nga deklarasyon ana o resibo for the payment ang akong pangutana asa man ang imuhang tax declaration ug nagbayad baka ng yuta. as of now, di pa ko katubag po kung nangilad ba sila nimo or wala no? Kay wa mang kukibaw unsay basihan giunsa pud nila nga nakakuha silang tax declaration nga una sa tanan kamo may na ititulo kamo nagamit pud anang yuta kamu nagpuyo pud anang yuta no for many years so giunsa man na nila so ato sa nang susihon nga no sunod maski pagkinsa pa na silang kaliwata di man na mo matter di pud na nila pwede gamiton ang pangan sa presidente kay maabot na didto sa malakanyang unya di ay nangiladra na sila makingon ko good luck nila no tingali unsa na i-announce sa ilas presidente inig press anak niya nga hoy ay mugtuo aning mga tunto kay nangilad ni nya basin pa gani di pud gud sila parinte o wa gani kay presidente aninila, nila so ayaw mo kahadlok o kahulga dayon anang mga ingon ana nga pasaring kay daghan kayo pwedeng mangangkon ah nga parinte sila no mas kikinsa no mang name drop ba kay aron ingnon kay nang hulga na di ayto so ayaw ka kaayog padak kaya amang kay, kay Titus Yu ta uy ika-tulong pangutana ilag jud rabang gipapriso ang akong maguwang babae nga mao caretaker aning among yuta nga common kay wala pa man kini mabalhin di ba kami sa kaso kay pobre man in town me Now kuaki ko kasabot nga nung qualified theft ang ilahang gikiha ninyo nga una sa tanan ang tanang qualified theft usan na siya ka kaso sa pagpangawat no nga gigisuhan gigi. kinangawat ka kay nga nung nahimo siyang qualified na aggravated siya tungod kay ang imong gikawatan na akay relasyon relationship with that um katong victim no sa kawat sa imong gikawatan diin ang katong imong gikawatan nihatag hatag og pagsalig nimo sama sa katabang sama sa manager sa usa ka kumpanya ang akong pangutana nganong na qualified theft man ang ilahang gikasus imong maguwang ug unsa man pong sitwasyon na nganong nainan man siya nga nangawat siya okay now ayaw ayaw kay abing nun nga pobre mo ang balaod dili mo dapig ninyo ang balaod mo dapig sa tinuod ang da, balaod mo dapig sa makiangayon so ayaw gagool ikaw pat ug katapusang pangutana duha ka counts nga qualified theft ang kasus sa ako ang maguwang tungod sa paglaban niya sa among katungod sa yuta sa mga katiguwangan 80,000 ang piyansa. Husto ba ang ilang ikaso sa ako ang makagbaguwang? Makalingkawas pa kaha ang akong maguwang aning kasuha? Unsa o. Oh, number one, Nangawat day mo hang maguwang, naa day sila proof nga nasa lagi kuha. Ikaduha, ngano qualified theft man? Nga wak di man na niya amo. No wak man siya nagtrabaho para didto. So, di ko kasabot and with all likelihood ma dismiss din ang inyong kaso kay based sa inyong hang ngano man gyud sa ang pagkaitabo ang na Nakaso man, di ba? O na pasanginlan man siya. labo nagbugna mug na, na di gina mulambo ng mga ingon anak nga kaso pwede pa sila masumbalikan. Okay? Ang importante no nga mapiyansahan na lang sa anani imong maguwang or mukuha mo og abogado dangop mo sa public attorney's office diadapit dapit sa inuha para mahatagan mo og representation og matabangan mo og abogado mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Rajuma Man Nationwide. Atak RMN, daghang salamat. Stay safe mga suking tigpaminaw o maayong adlaw.